Mga Awit Kabanata 44 na saknong 1 hanggang 26. Narinig namin ng aming mga pakinig, O Diyos, isinaysay sa amin ng aming mga magulang, kung anong gawa ang iyong ginawa sa kanilang mga kaarawan, ng mga kaarawan ng una. Iyong itinaboy ng iyong kamay ang mga bansa, ngunit itinatag mo sila. Iyong dinalamhati ang mga bayan, ngunit iyong pinangalat sila. Sapagkat hindi nila tinamo ang lupain na pinakaari sa pamamagitan ng kanilang sariling tabak, ni iniligtas man sila ng kanilang sariling kamay, kundi ng iyong kanan, at ng iyong bisig, at ng liwanag ng iyong mukha, sapagkat iyong nilingap sila. Ikaw ang aking hari, O Diyos, magutos ka ng kaligtasan sa Jacob. Dahil sa iyo ay itutulak namin ang aming mga kaaway, sa iyong pangalan ay iapakan namin sila na nagsisibangon laban sa amin. Sapagkat hindi ako titiwala sa aking busog, ni ililigtas man ako ng aking tabak. Ngunit iniligtas mo kami sa aming mga kaaway, at inilagay mo sila sa kahihiyan na nangagtatanim sa amin. Sa Diyos ay naghahambog kami buong araw, at mangagpapasalamat kami sa iyong pangalan magpakailanman. Sela. Ngunit ngayon itinakwil mo kami, at inilagay mo kami sa kasiraang puri, at hindi ka lumalabas na kasama ng aming mga hukbo. Iyong pinatatalikod kami sa kaaway, at silang nangagtatanim sa amin ay nagsisisamsam ng saga ng kanilang sarili. Iyong ibinigay kaming gaya ng mga tupa na pinakapagkain, at pinangalat mo kami sa mga bansa. Iyong ipinagbibili ang iyong bayan na walang bayad, at hindi mo pinalago ang iyong kayamanan sa pamamagitan ng kanilang halaga. Ginawa mo kaming katuyaan sa aming mga kapwa, isang kasabihan at kadustaan nila na nangasa palibot namin. Iyong ginawa kaming kawikaan sa gitna ng mga bansa at kaugaan ng ulo sa gitna ng mga bayan. Buong araw ay nasa harap ko ang aking kasiraang puri, at ang kahihiyan ng aking mukha ay tumakip sa akin. Dahil sa tinig niya na dumuduwahagi at tumutungayaw, dahil sa kaaway at sa manghihiganti. Lahat ng ito'y dumating sa amin, gayon mai hindi namin kinalimutan ka, ni gumawa man kami na may karayaan sa iyong tipan. Ang aming puso ay hindi tumalikod, ni ang amin mang mga hakbang ay humiwalay sa iyong daan. Na kami ay iyong lubhang nilansag sa dako ng mga tsakal, at tinakpan mo kami ng lilim ng kamatayan. Kung aming nilimot ang pangalan ng aming Diyos, o aming iniunat ang aming mga kamay sa ibang Diyos. Hindi ba sisiyasatin ito ng Diyos? Sapagkat nalalaman niya ang mga lihim ng puso. Dahil sa iyo ay pinapatay kami buong araw, kami ay nabilang na parang mga tupa sa patayan. Ikaw ay gumising, bakit ka natutulog, O Panginoon? Ikaw ay bumangon, huwag mo kaming itakwil magpakailanman. Bakit mo ikinukubli ang iyong mukha at kinalilimutan mo ang aming kadalamhatian at aming kapighatian? Sapagkat ang aming kaluluwa ay nakasubsob sa alabok, ang aming katawan ay nadidikit sa lupa. Ikaw ay bumangon upang kami ay tulungan at tubusin mo kami dahil sa iyong kagandahang loob. Mga Awit Kabanata 44 na saknong 1 hanggang 26.